So ito yon. So ang Alps mga idol, point to point sila, bumabiyahe sila ng Lipa City. Uh, balikan naman dito sa Ortigas. So meron din sila dito ano. Yo, what's up guys? Welcome back ulit sa Greg T V. So ngayong gabi, ang video natin ay papasalan muna natin tong terminal dito sa Ortigas dahil uh, nag-alas sais lang ako. So balita ko kasi uh, parang pinaganda tong ano to terminal na to. Kaya ngayon dadaanan natin to bago ako umuwi. So ipapasilip ko sa inyo kung ano ba mga biyaheng meron dito sa Ortigas Avenue. So ito palang ano terminal dito ng Alps na bus ay dito to sa Mega Mall. Ayan, Concentrix. So marami na yung mga design dito mga idol, oh. So ang pakay natin dito ay sisilipin natin yung ano dito, yung mga biyahe natin. So titingnan natin kung may mga nadagdag na ano biyahe rito, kung meron ba. Kasi dating vlog ko dito mga idol, ang ano natin dito, ang naging uh, biyahe dito ay yung Batangas Pier. So ngayon titingnan natin kung anong biyahe meron dito. So dito lamang to sa may ano, sa may EDSA Ortigas. Ayan. So pakita ko sa inyo. Kung hindi nyo alam mga idol, itong ano dito, ayun yung Ortigas sabi nyo, yung ano ng tren. Ayan, makikita nyo. So diyan kayo bababa kung mag sa carousel kayo, kaya mag M R T. So dito lang to mga idol, itong terminal ng mga bus dito sa may ilalim ng Mega Mall. So kaharap pa to ng Mega Mall mga idol. So sisilipin natin kung ano mga biyahe ito. So ito yung mga point to point na bus na bumabiyahe ng Batangas. So meron silang Lipa City, S M Terminal mga idol. So mga hindi nakakaalam, pero pwede kayo pumunta rito at uh, pwede kayo sumakay dito. So dito tayo sa may harap. So maraming pasahero ngayon. Yung last vlog ko dito mga idol, yung biyahe ng ano uh, bus, hindi ko masyado alam. So ito yon. So ang Alps mga idol, point to point sila, bumabiyahe sila ng Lipa City. Uh, balikan naman dito sa Ortigas. So meron din sila dito ano, ayan, meron din silang E C Tex diretso Batangas City Pier, Asagrad Terminal.
So doon sa dulo, makikita nyo meron din silang ano, Santa Cruz at saka Los Baños, Laguna. So dito mismo yun mga idol. So ayun, sa mga hindi alam mga idol, kung kayo ay pupunta at pauwi kayo ng Batangas, dito to, baba lang kayo ng ano, Shaw Boulevard o kaya Ortigas Avenue. Kasi maraming tao rito. So maraming pila, mahaba. So medyo pa nga nahihiya tayo mag-camera dito kasi maraming tao. So lumipat ako mga idol dito sa unahan, sa may likod, kasi nahihiya ako doon. Itong nakikita nyo, itong modern jeep, bumabiyahe sila ng ano, Binangonan Rizal. Tapos balik sa dito sa ano, uh, Star Mall. Dito 'yon sa may ano, sa may Shaw Boulevard. So kung gusto niyo sumakay dito, pauwi kayo ng Batangas, nandito lang ang sakayan mga idol. Then sa mga modern jeep, sa, sa mga pamasahe naman, uh, pwede rin kayo gumamit ng beep card o kaya uh, cash payment. Pwede rin yun mga idol. So dito lang kayo pumunta. So hindi kayo mawawala dito kasi pag pumunta kayo ng Mega Mall, katabi lang siya ang terminal dito mga idol. So ngayon hindi pa masyado marami ang pasahero kasi hindi pa naman ano eh, hindi pa naman uh, holiday season. Ito yung EDSA sa may harap ng Mega Mall, ayan. So ito naman siya. Yan, yan. So napakaganda ng terminal dito mga idol. At ayun, sa mga hindi nakakaalam, sana ay nakatulong ang video ito. So ang oras natin ngayon mga idol ay uh, mag-alas siyete na ng gabi. Ayan yung ano, Mega Mall, ayan, makikita niyo sa dulo. Yan ang Mega Mall. So dito lang to mga idol, ayan. So ayan, ito konting information lamang mga idol sa mga nagtatanong sa akin sa biyaheng Lipa, Batangas at biyaheng Binangonan Rizal. So ito po yung uh, pasilip natin sa update natin dito. So ayun, nandito ako ngayon sa may harap ng terminal. So ayun, makikita nyo nga, ayun, marami nakasakay. Ayan o. Sasakay lang pala, sasakay pa lang. Kasi hindi pa nakasakay. So mga idol, uh, ayun. Sa mga kapapanood ng video ito, mag-comment lang po kayo dyan sa baba kung anong pwede nyong itanong sa akin. At uh, kung may uh, alam ako sa tanong nyo, ay agad-agad ko yung re-reply mga idol. So sana po ay bago kayo mag-leave sa video ito ay makapag-subscribe na kayo kay Greg T V. So maraming salamat sa inyo. So hanggang dito na lang ang video ito at sana ay nakatulong ng kaunti mga idol. So palike na lang po ng video at maraming uh, salamat sa mga solid uh, commuters natin.